Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Kumusta po kayo? Muli nagbabalik ang Kingdom Devotion sa oras na ito. Tunghayan natin ang salita ng Diyos mula sa Luke chapter 6 verses 17 to 20. Babasahin ko po. Pagbaba ni Jesus kasama ang mga apostol, nadatngan nila sa isang patag na lugar ang marami sa kanyang mga alagad, kasama ang napakaraming tao na buhat sa Judea, Jerusalem at sa mga bayan baybaying dagat ng Tiro at Sidon. Pumaroon sila upang makinig at mapagaling sa kanilang mga karamdaman. Pinagaling nga ni Jesus pati na rin ang mga pinahihirapan ng masasamang espiritu. Sinikap ng lahat ng may sakit na mahawakan lamang ang sa kanya, sapagkat may kapangyarihan nagpapagaling ng lahat ng karamdaman. Tumingin si Jesus sa mga alagad at sinabi, "Mapalad kayong mahihirap sapagkat kayo'y paghaharian ng Diyos." Sa mga unang talata, namili si Jesus ng 12 na apostol at sila ang kasakasama sa mga lakad niya. Dahil nakita ni Jesus ang mga pangangailangan ng tao, marami sa kanila gustong makinig sa kanyang salita. At sa oras na yon, nakita ni Jesus na sila'y nangangailangan at tinugon niya ang mga ito. Sa verse 20, sinabi ni Jesus sa mga alagad niya, "Mapalad kayong mahihirap sapagkat kayo'y paghaharian ng Diyos." Sinabi ni Jesus ito hindi dahil mahirap ang buhay ng mga tao noon, kundi nakita ni Jesus sa espiritual at physical sila ay mahirap. Bakit? May mga sakit sila at kailangan nila ng kagalingan at gustong-gusto nilang makinig ng salita ng Diyos. Kaya't sinabi niyang mapalad sila. Hindi lang sila kundi pati tayo. Mga kaibigan, hindi lingid sa atin, marami tayong pangangailangan. Kaya't lumapit tayo kay Jesus dahil ang pangako niya, mapalad tayong mahihirap sapagkat paghaharian tayo ng Diyos. Mga kaibigan, panghawakan natin ang salita ni Jesus dahil ito'y tutuparin niya.
Manatili tayong tapat at sumunod sa Kanya, manampalataya tayo sa Kanya dahil mahal niya tayo. Manalangin tayo. Jesus, pinupuri ka namin sa oras na ito sapagkat kayo po ang makapangyarihang Diyos. Salamat po sa inyong mga salita na aming narinig at napag-aralan sa araw na to. Salamat sa kaligtasan, sa kagalingan ng aming espiritual at pisikal na buhay. Jesus, dahil sa inyo, kami po ay mapalad dahil may Jesus kaming mapagmahal at di kami pinapabayaan. Patuloy mo kaming gabayan, turuan at pagalingin. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.